Yo, what's up mga kabukid? Ayun, magandang gabi sa inyo mga kabukid. So bali nandito tayo sa ano mga kabukid, sa Lipaan. So ayun mga kabukid, matagal po tayo hindi nakapag-vlog o nakapag-upload ng video. So ayun, kumusta kayo mga kabukid? Po kayong lahat. At so ayun mga kabukid, so samahan niyo ako mga kabukid. So titingin tayo ng alimango kung makahuli tayo ng alimango. So ayun mga kabukid, welcome back nga pala sa ating YouTube channel at welcome back na din ako sa aking channel. So ayun mga kabukid, samahan niyo ako at dito muna ako, nagpadilim-dilim din ako at malaki mga kabukid yung tubig ay high tide. So susubok tayo mga kabukid maghilaw ng alimango. So sana makahuli tayo. So ayun mga kabukid, ayun, pasensya na po ulit at ngayon lang tayo nakapag vlog o makakapag-upload ng video na naman natin. So ayun mga kabukid, samahan niyo uli ako at sana tuloy-tuloy na uli itong video natin. So ayun mga kabukid, so ang dami mga kabukid na lumipas na araw at saka panahon. So sayang hindi tayo mga nakapag-upload agad ng mga video, nakapag-vlog. So ayun nga pala mga kabukid, nagkameron nga pala ng yung YouTube channel natin. So nahirapan ako mga kabukid ma ano uli yung password nung Google ko. So kaya hindi tayo nakapag-upload ng mga video. So nalimutan ko mga kabukid yung password nung Google ko, kaya hindi ko mabuksan yung YouTube channel natin. So ayun mga kabukid, salamat ulit sa mga patuloy na nanood ng mga video ko nung dati at saka sana ngayon. <laughs> So ayun mga kabukid, ganda yung ano natin mga kabukid, oh. Sana makatuloy-tuloy ulit tayo makakapag-vlog at saka ay tuloy na din natin yung ano natin, mga content natin. So ayun mga kabukid, madami tayong ano, madami ang mga content na magaganda na ano natin, i-upload dito sa YouTube channel natin. So ayun mga kabukid, at subok muna tayo at tara din natin mga kabukid yung ano, at baka mayroong <laughs> mga kabukid ay ahas-ahas. So mahirap na rin. So tingin muna tayo mga kabukid at subok tayo kung makakakuhuli tayo ng alimango. So kung walang alimango, oh, talangka. Sama-sama na mga kabukid, tara, let's go. So yun mga kabukid, subok ulit tayo. Sana makahuli tayo ng Ng alimango. So ayun mga kabukid, so try try tayo. Dito lang pala tayo mga kabukid sa may gilid ng pathway. Doon tayo parte sa may malapit sa may ano, sa may ilog. So doon mga parte <clears throat> doon mga kabukid ay mga lalim-lalim na yung tubig. At dito ay ano ay mababaw. Hindi naabot mga kabukid ng ano, high tide. So try tayo dito mga kabukid, no? Kung makakita tayo mga kabukid, oh. Palakang bukid. Tayo mga kabukid, alimango. Ay mga kabukid, oh. Nakikita nyo. Maliwanag maano yung camera natin. Ayun. Ayun mga kabukid, oh. Nasa ano siya, butas. Lapitan natin. Sana huwag lang papasok mga kabukid ng butas niya. Ay wala mga kabukid, ano, sipit. Ay mga kabukid, oh. Dadakutin ko na ito mga kabukid. Ayan oh, mga kabukid, oh. Bilisan lang natin pagka ano kasi wala siyang ano, sipit. <clears throat> Ay mga kabukid, huli. Ay mga kabukid, wala siyang ano mga kabukid. Wala siyang panipit mga kabukid yung butas niya. Mga kabukid, oh. Alimango. Wala tayong nalagyan mga kabukid, naiwan ko doon. Ay, saan na tayo mga kabukid, oh. Laki-laki na din yan. Dinakot ko lang mga kabukid, wala yung ano, sigpaw nandun sa timba. Mamaya babalikan natin yun. Yung pang ano natin mga kabukid, yung sigpaw pansalo. Tipo no. So ayan mga kabukid, so bali ano mga kabukid, so bali hindi tayo ngayon sinwerte, pinalad ngayon ngayong gabi na to. So ayun mga kabukid, iisa lang inahuli natin. Sana dalawa mga kabukid ay hindi ko na kinuhanan mga kabukid ng ano, ng video. So pumasok siya sa ano ay sa ano sa lungga niya, mga kabukid, yung pinakambutas niya. Tapos nalimutan ko pa yung pang ano natin, mga kabukid, yung pangsalok natin sa alimango. So ang nahuli natin, mga kabukid, yung isa. Bali ano siya, mga kabukid, wala siyang pang ano, pang ipit, yung pang ipit niya, mga kabukid. So bali na ito, mga kabukid, sa timba. Lagyan natin. So bali papauwi na din ang mga kabukid ay. So bawi tayo, tsaka ano, mga kabukid, ano na yung tubig, paliit na, yung pa low tide na, pahibas na siya. Dito ang tawag sa amin, pahibas na. So medyo ano na, na-late tayo ng kunti. Akala ko kasi, mga kabukid, ay ano ay medyo gabi na yung ano, mga 8 na yung laki ng tubig. So yung pala pa ano na, low tide na, pababa na, papunta na uli ng dagat. So ito lang, mga kabukid, yung nahuli natin, oh. So wala siyang pang-ipit, mga kabukid. So iisa lang, pero <laughs> pwede na dito, mga kabukid. So ayun, iisang alimango lang, mga kabukid. So bawi tayo sa mga susunod natin mga video at saka yung mga ano natin panghuli ng alimango. So ayun, mga kabukid, bali pauwi na din ako at ano, mga kabukid, ay medyo masama yung panahon, naambon-ambon. Baka tayo abutin ng ulan. So ayun, mga kabukid, at ito lalagay ko na dito sa ano natin, sa timba. So ayun, mga kabukid, bawi lang tayo, mga kabukid, at tayo abutin ng ulan. So bawi tayo sa susunod na mga video natin. So medyo maiksi lang, mga kabukid, yung ano, may mga putik-putik pa tayo. Maiksi lang, mga kabukid, yung video natin at bawi lang tayo sa mga susunod na video uli natin. Medyo haba-haba natin uli yung video at sana ano, hindi tayo maliit ng <laughs> pagliit ng tubig pag low tide. So ayun, mga kabukid, at tayo abutin ng ulan at hanggang dito na uli at sama-sama tayo uli sa mga susunod na mga video natin. At ayun, mga kabukid, thank you po ulit at sa walang sawa nyong pagsubaybay at pagsuporta sa munting channel ko. Ayun, sana lumaki din yung channel natin at hindi naman ano, <laughs> sana makuha na natin yung ano, yung 1,000. Medyo matagal na tayo, ilang years na din ako nagba-vlog, hindi ko pa din nakukuha yung 1,000. So ayun, mga kabukid, at hanggang dito na nga yan. Mga putik pa, oh, mga kabukid. Hanggang dito na, mga kabukid, at yun, mga kabukid, at ingat po kayo palagi at God bless po. Bye bye.